Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Tayo po ay nandito sa ating sibuyasan at gawa ho ng katay mag-iipon ng mga paminhi po. Uho. Meron na naman po tayo doon na ipon, ay di ganito po yung ating ginawa. Yan, ari po. Oh. Kinukuha po yung magugulang na bunga po niyan, lahat. Oo. Yan, ito po. Oh. Ito, mga ganito po. Para po siya naman yung mas magiging pamunla. Oh. Kita po ba ganin nyo? Yan. Yung po mga kulay ano na. Yan. Tayo po yung marami na po itong naipon. Ay di ngayon ko pa lang po maipakita rin. Nag-harvest tayo na rin. Oh. Dami po. Ito po, bata pa po yan. Yung pong ganito pwede na oh. Yung wala na nung halos puti. Oh, yan. Dami. Ate pong sisinupin at sayang. Ito po ay mga buto na ayan. No? Kung mapapansin po yung mga itim na yan. Siya na po yung magiging pamunla uli natin. Kaya sabi ko, pagka ang sibuyas natin bumunga, ay di pabor po at kumbaga magiging binhi na natin. Oh. Yeah, ito pa po. Ari po, ipapakita ko po sa inyo ano. Kung, makiki kung mapapansin niyo po. Yan oh. Yan yan, kung mapapansin niyo po ito yan. Aring butong ari. Yan po ay ano. Yan, pagkaliliit po ano. Yan, yan. Yan na po yung mismo mabubuhay. Yan, gagataling. Ang isang puno po sa one point five. Na ganito, yung one point five na cook po ba natin, Royal, Sprite, basta one point five po. Ang isang puno po doon, pag naipon mo itong ganito kadami, yung ganito na po, yung gangataling na. Ang range po dito ay three thousand to three five. Isang puno po sa gayon. Oh. Kaya sisinupin natin. Oh. Yan. Ay kailangan lang ho, napakalawak ng pagkukuhaan. Oh. Aba, ay pag tayo makaka Ipon ng isang daang piraso po nun ay. <laughs> three hundred fifty thousand ano. Joke lang po yun. Mapakahirap nga po manguha ay. Kumbaga napakaliliit. Ay, ay, bago ito maipon. Oh. Ay, arihong lawak ng ating tanim mga ari, ay ba, baka hindi pa kayang isa. Oh. Yeah, yun tayo makakalahati ay panalo na po. Pala baka makaisang daang one point five, aba. Ang sampu ay three. Sampu pala ay thirty-five thousand. O ay isang daan nga ay three hundred fifty. Pinalaki na yung kwenta na po. Mm. Mm. Ari na ho yung ating mga na-harvest. Oh. Mm. Mm-hmm. Ito po yung pinapaiga. Dami ah. Tayo po ay nakarami ng harvest po nito. Siguro mga isang timba't kalahati na po. Yung sixteen liter na timba. Papakita ko po sa inyo mamaya doon sa ating pinaglalagyan. Naka, nakarami na rin po. Yung kadadaan ko po ba ay kinukuha natin. Mm. Sayang naman eh, malalaglag lang. Mm. Yan pa oh. Dami po oh. Mm. Yan, ito po yung mga paminhi natin na tinitipon. Yan, kita po ba ninyo? Tayo po nakaipon na ng isang timbat kalahati. Upo, naroon nakalagay po doon sa ating storage. Tara po, puntahan po natin. Ari na ho yung ating binhi. Oh. Yan. Oh. Yan oh. Tapos, sabi ko po sa inyo, marami na tayo natipon. Yan oh. Ito po yan, yung ating mga buto.
Ito pa po. Yan. Yun. Yan. Ito pa po. Pero yung sinaksakan ko ng basahan at may butas. Yan. Yan po yung mga natipon po natin. Nasabi ko sa inyo na storage. Storage. Oh, eh, sasama na natin na rin. Yan po ay ano, isang timba at kalahati. Yung sixteen liter ba natin timba, yung lalagyan ng pintura. Awan ko kung makaisang, pero wala pang isang one point five yan. Kalahati, oh. Yan na po yung mga binhi natin. Ang kukuhain lang po diyan ay garni, oh. Yan, oh. Ay, ay pagkadami. Yan, oh. Dapat ganito lang po yung ating titipunin diyan. Yan. Yun lahat ng itim. Oh. Dito po natin ito iniipon, gawa po ng hindi mainit. Tapos, pero yan po binibilad natin. Pag kayong maaraw. Oo, yan. Yan po ang tinatarget ko pan December natin na pananim. Oo. Gawa ho ng ano, anong tawag doon? Basta ini-estimate ko five months patras ng December eh. Di ano yun? January ah. July, August, September, October, November, July, August. Ay di magmumula, ihasik pala natin yan na yan, no? Balam po yan ay dalawang buwan bago ilipat tanim. Bago, three months, ah, forty-five days. Basta po yun ang tinatarget ko. Oh. Basta papatamain natin ang harvest tayo ng December. Kasi oh, November to December, tagtaas po ng presyo kung ganun po uli yung sitwasyon. Oh. Ay di kung August, September, October, November, ay talagang apat na buwan. December hanggang lima. Yan po ang ating aanuhin. Oh. Yan po ay para sa ating ano, sibuyas.